Buenos dias mga ka-school. Andito ako ngayon sa bibisitahin ko si Bide, yung aking sparring partner, aking bike partner. Matagal na kaming hindi nakikita nito eh. Silang months na siguro, mga kalahating taon na. Bisitahin ko lang at tingnan ko kung ano yung mga pinagkakaabalahan niya. Let's go! So yeah, ito yung bahay niya. Mag-isa lang siya dyan. Ayan si Bide!
Oh, sir!
Aw! Kumusta?
Ito!
Oh, si Luke! Hi, Luke!
Ayan! Malaki na!
Ito pong si Luke, eh, aso ko dati, ano pa siya, tuta. Kaya lang, eh, hindi ko maalagaan. So, pina-adapt ko siya kay Bide. Ngayon, malaki na, oh. Pero nung sir nakita ko sa Facebook, nawala yan ay, no?
Ano ba ito?
Nakawala siya.
No, 3 days.
Oo. Ilan days?
3 days.
Buti bumalik pa.
Bago, one day bago ko nakita. Nakita ko sa PLDT.
Oo.
Mabait kasi itong asong to kahit sino nakakaipo.
Ah, oo, mabait. Napakalambing. Super lambing niya si Luke. Hi, Luke. Oh, <laughs> so let's go. Kumusta ka na, sir?
Ito, buhay pa. <laughs> Ito naman okay lang. Ang bilis lang na ito, kung pinadap mong aso sa sobra. Ang hirap na ito, pag nakawala, hindi ko mahuli eh.
Oo.
<laughs>
Pero, oh, tinan mo siya, oh. Oh, oh. Tara, kilala niya pa ako, oh. Tinan mo, boss.
Oo naman, eh, ikaw amo niyan eh.
Oh, tara nga, nako, ano ba to? Napakalambing naman talaga nitong aso na to, oh. Hi, Luke. Come here, come here. <laughs> Ang bait. Bait ni Luke. Kumusta ka, boss?
<laughs> Oh, bilis sumagot yan.
Ha, anong nangyari sa'yo?
Takbuhan tayo.
Tagal natin din nagkita eh.
<laughs> Paano gagawin?
Anong pinagkakaabalahan mo ngayon?
Busy.
Saan?
Busy sa pag bibili ng aeroplano na <laughs>
<laughs> Single ka pa rin, sir?
Hindi na, sir. Dalawa na kami kasi dito na si Luke eh.
Ah, si Luke kasama mo.
<laughs> Ah, bali tatlo na pala kami. Pati si Paul, nandiyan na.
Hmm.
<laughs>
Yun. Eh, kumusta naman?
Ayun, oh.
Meron ka bang ibang ginagawa ngayon bukod sa pagbabike?
Wala, sir.
Nagbabike ka pa rin?
Hindi na. Eh, simula, sir, nung twice kang na shockwave at na pneumonia ka pa, hindi na ako nakapag.
Pareho tayo. Hmm. Oo nga, dalawang beses akong na-shockwave.
Ah.
Tapos na confine din ako ng 4 days. Marami ko sakit. Mga kayamot.
<laughs>
Kaya napatigil ako, sir, sa ano eh, sa pag-YouTube. Ayun ang nangyari sa akin.
Mm.
Na-demonetize ang ating Hutch Oldskul. YouTube, baka naman.
<laughs>
Hi, Luke!
Luke!
Luke! Come here! Come here!
Come here.
Come here! Come here! <laughs> Bait ni Luke. Oo. Ito pong si Luke ay ano eh, may lahing beagle na may lahing aspin. Kaya mistiso yan. Ah, di ba, Luke? Luke! Luke, Dick, Luke. Oh, pogi! Oh. <laughs>
Hindi ho Skywalker, apelyido niya na. Si Luke po, ang tunay na pangalan niya eh. Luke! Ang apelyido niya, Tech Luke. Sweet po niya ang dog na yan. Kaya lahat na, kumipo.
Kilala niya pa ako, no, boss?
Yeah.
Oo, kilala niya pa ako. Parang naglalambing siya sa akin, no?
Gusto kong halikan.
Ayan, napakatahimik din dito sa lugar na, sir. Napakalayo lang, napakahirap puntahan bago kita marating dito.
Oo, sir, malayo nga to kasi Medicion second ito eh. Ikaw, taga Medicion second F. <laughs>
Pero halos kalahating taon tayong hindi nakapag ano, sir, no?
Oo, wala, wala.
Walang bike, walang ano, lahat.
Bike.
Wala tayong video. Tayo nag-upload, wala, wala, wala talaga lahat. Medyo naging busy ho kasi kami sa kanya-kanyang buhay namin. Oh.
Why? Wala ba akong nakita ang pusa?
Hindi na talaga tumubo yung buntot mo, no, Luke? Ha?
Ay, ikaw kasi sir eh. Kinuha mo, pinangkare-kare mo lang eh. Yung buntot. <laughs>
<laughs> Akala ko tutubo uli. <laughs>
Ano yan? Ano yan, lizard? <laughs> Butike?
Ay.
<laughs>
<laughs> Ito, ang ganda ng bahay ni Sir BD. Solo lang siya rito sa mag-isa. Dito sa village. O, ayan. Baka sino gusto mag-apply na housekeeper dyan? <laughs> Oh.
Wala po ako may pasusweldo. <laughs>
Ano ba, Luke? Ayaw mo na akong tantanan? Hmm? Miss mo ako, no? Ha? Miss mo ako? Miss mo ako? Ha?
Yung aking, meron na ka dyan, sabi.
Oh.
Kaya, naninigarilyo tayo eh.
Ano? Saging? Ano?
Oo, saba. Naninigarilyo tayo eh.
Ayun, kasi nga galing, hindi, okay lang. Galing akong sa tita ko. Nagdala ako ng saging na saba kasi umarbes ako doon sa backyard. Doon lang sa likod ng bahay ko. Ang daming saging eh. Eh, hindi ko naman makukonsume lahat. Hindi naman namin makakain lahat yun. Ah, pinamimigay ko na lang. Maraming saging doon sa amin sa likod ng bahay ko. Kaya lang, may pader. <laughs>
Walang magagawa. Yung puno saging humilig doon sa ba.
Hindi rin eh. Andun siya talaga eh. Sa kabilang bakod. Eh kaso, yung may-ari, hindi niya naman niya na naasikaso. Yung ibang saging nga, nakikita ko, nabubulok na lang. Eh, kinakain ng ibon. Eh, ginawa ko, tumawid ako sa bakod. Kinuha ko yung saging. Kaya sabi ko sa iyo, maraming saging sa backyard ko. Kaya lang, may bakod. <laughs>
Shut up! <laughs> What the?
Thank you nga pala sa may-ari ng saging at napakinabangan ngayon ng tao.
Shout out!
Oo.
<laughs> Sino ba may-ari nun?
<laughs> Okay lang yun.
Tropa.
Napakinabangan. Tsaka kakilala naman natin ang may-ari. Hindi naman siguro ako makukulong ko saging na saba laang naman. <laughs>
Ah, speaking of saging na saba, sir.
Yes, sir.
Meron din ako dyan.
Oh, natin.
Halika.
Oh, kita nyo, may farm din pala to si Sir Bide, oh. Hello! Ba, oo nga, no? Ang dami ka pala saging dito. Ayun, may bunga nga, pero wala nang dahon.
Wala, tinatanggal mo kasi nga para mabilis lumaki, walang kagaw ng nutrients yung fruit mismo.
Ah, ganoon. Kaya pala yung saging na hinarvest ko, sir, maliit ang bunga kasi nga, andun pa yung puso, andun pa lahat.
Oo. Oo, unang tinatanggal dyan ang puso.
Oo.
Bago yung pinaka mga leaves niya, tanggalin na.
Ah, ganun pala yun.
Para yung lahat ng nutrients ng tree mismo, mapunta raw sa fruit.
Ah, eh kaso kasi, kaya hindi ko magawa yun, hindi naman akin yung puno ng saging.
Oh.
<laughs>
What? What? <laughs> Shut up!
Kaya kinuha ko na lang yung bunga.
<laughs>
Oo nga, no. Natatandaan ko, sir, nung huling ano natin, huling bisita iglesia, yung kahuli-hulihan, that was 4 years or 5 years ago.
Bisita Iglesia? Oo. 3 years lang. Hindi,
Oo, nagdumaan pa yung pandemic kasi hindi na tayo nakapag...
2019 yun eh.
Ha?
Hindi. 2020 yun.
2020?
Oh, February.
Humarbest tayo dito ng saging, ating inilaga at binao natin noong bisita iglesia.
Oo. Yun ang pinakaw natin, oh. Hmm.
Yun.
May pakinabang itong ano na to eh. Puno na saging. Ni Sir Bide.
Ayan, dapat tayo.
Oh, bakit may bagsak ng puno?
Hindi, diniba ko na yan.
Pero may nakuha ka na rito.
Meron na.
Oh, very good.
Ay, diniba ko lang yan.
Ni Sir Bide, oh.
Wala.
Oh.
<laughs> Junkies.
Ito ay Giant.
Oo.
Ito ay
Yan yung ano, Max Tex.
Max Tex.
Oo.
Oh, tapos may mountain bike pa. Ayan.
Internal. <laughs> Extend.
Tapos
Ano ba? Eternal pala.
meron siyang Japan bike.
Bunta ako.
Bultaco. Ayan. Pang everyday niya. Tapos ito ngayon yung kanyang ginagamit, Giant Escape.
Giant Escape. Flat, kaya lagi ko ginagamit yung...
Pero ito, kondisyon ngayon to, sir.
Oo, flat lang yung harap.
Ah, tapos ano na, walwal na rin yung ano, cables mo.
Oo.
Delikado yan, sir. Palitan mo na, tayo magra-ride uli.
Shifter yan eh.
Ha? Tayo magra-ride uli. Mga ano, mga 150 kilometers siguro.
Ha? Ha? What? <laughs> What?
<laughs> 150 kilometers in 3 days.
<laughs>
<laughs>
What the... Bike? Ano yung...
Ayun, dito kami ngayon. Wala kaming magawa. Oh. Kung kailan naman nagdidesidido na akong mag-vlog ulit, saka naman ako na demonetize.
Demonetize. Shit.
Ayan.
<laughs>
Kasi mga ka-old school, halos mag-iisang taon akong walang upload sa YouTube.
Mm.
Kaya yun, naparusahan tayo ni YouTube. Ayan. Mga ka-school, hanggang dito na lang muna ang aming video at may lakad pa kasi ako. Binisita ko lang talaga si Sir Bide, si Mr. Boom Boom. Ayan. Nagbo-boom boom ka pa ba, boss?
Wala na, sir. Hindi ko binibitbit. Bumili na ako malaki.
Ah, <laughs> di na kayang dalhin sa bike, ha?
Oo, ito ba? Ito, malaki na binili ko.
At kailangan natin yung kanyang ano.
<laughs>
Ay, hindi na nga kayang ilagay sa likod yan, sir. Makukuba ka na dyan. <laughs>
Pandito na lang to, pambahay talaga, karaoke.
Oh, yun, pambahay na talaga.
<laughs>
Hindi na pwedeng dalhin sa bike.
Mm. Bigat.
So ayun mga ka-school, maraming salamat at sana yung mga subscriber natin ay andyan pa rin.
Mm.
Patuloy na sumusuporta. Antayin po natin pagbabalik ng monetization ni Hutch Oldskul. Ganito lang po.
<laughs> Adios.
Peace. Peace. Adios.
Adios.